Bali, maambon po, oh. Mahalumigmig. Ari po namin tapusin na, kaya diretso na. Oh. Eh. Tapusin na po, para yung sa aking ama, lilipat po kami sa kabilang area. Ay, lakad, diretso ha. Oo, bukas. Eh. Agad ni Brian kargahin.
Oo.
Agad.
Oo.
Ay, pala.
At pagkauli rin ngayon, harlaw nga sa
Oh, sulo na ba siya nagkarga?
Oo.
Ay, ayos ano. Ara na lang pati ang gapasin, no. Ara na lang po ang gapasin, no. Ordinary variety po, aring isang luwang na rin. Oh. Buhol. <laughs> Uy. <laughs> Kekto, napadali na, no.
May kaya tayo ni ano ay.
Oo, ni Kuya Mako, yala.
Makoy.
Mga tayo paano ba ko?
Namin na naman sa iyo yun.
<laughs>
Sana ano yan eh. Hawak-hawak din yung ano yan, yung hito.
Kaya ba kaya rin yan, bawal.
Hito lang, hito. Alak hito.
Oh. <laughs> Wala pa tayong madali, ano.
Wala ay.
Pag hindi na busy, pag hindi na busy.
Yan.
Sana pala bumili ka ng isang kilo ng ano yan.
Ya, Kuya Makoy.
Doon.
Naay na ha.
Sana bumili ka isang kilong ano, hito.
<laughs> Wag.
At ating lang siya ay.
Hey!
<laughs> Pangalan nga ba ni Kuya? Ano pangalan mo, Kuya?
Rico.
Si Kuya Rico. Kaway si Kuya Makoy at Chinsa, oh. Yan, nasa YouTube na ulit. Mga kumparahin pa man din, ano.
Yeah.
Tuloy na, ano. Hindi naman naulan ng malakas ay. Pagkapati tapusin na ay. <laughs> Lipat na sa kabila.
Dapat nga rin nilahat na eh.
Kuya Bert. Ay, binihin daw po, Kuya Bert. Peter. Ay, inyong pantay na pa ba kayo?
Ayun nga may gagawin eh.
Ano nga kaya? Tatlong balde daw.
Ay, ari walang tatlong baldi.
Ay,
Ay, kaya tama na.
Ayos na yan.
ay, tama na yan. Lilipat na lahat sa kabila.
Doon na sa kabila tayo.
Are po, mga kaibigan ni Kuya Makoy.
Shout out!
<laughs> Lalo na rin isa.
Sa mga magsasaka!
Oo. Ay, ba't mo rin niya mag-uwi? <laughs> Ang saka po sa amin napunta sa bukid na ano. Pati po mag-uwi. Si Boy ano nga ba tawag sa'yo? Boy Alak. Ah.
Bilang banog!
Si Boy Lambanog daw aray. Napadigma na no.
Kaya, napagdigma na sa anihin.
Boy Lambanog. <laughs>
At naulan, tuloy.
Tuloy ano. Wala, tagasunod lang tayo ano.
Oo.
Pakita ka ng mukha, kumuhay ka. Boy, lambanog.
Yun, oh. <laughs>
<laughs> Oo. Lusong doon. Tingnan kung may dalag. Doon sa ito kasi kama ko yan, oh.
Tuwan-tuwaan, sa inyo biro.
<laughs>
Ay, ang dami palang hito doon. Sabi ko, sa buo, eh.
Meron din.
Meron din.
Oo. Hindi na masisiro. Ari po'y tuloy na.
Ano?
Lilipat po kami sa kabilang parsela naman. Doon lang naman sa kabila na rin niyugan. Oo. Padating-dating po ang sama sa amin ng panahon na yun. Talagang tagas ang nagdala ang ika tayo. Bala ang aking ama po ngayon eh, wala. Nasa biyahe po ay. Kaya kami na lang ni Kuya Alvin, ni Utol lang nag-aasikaso po na rin. Tsaka rin mga tao. Kuya Dennis, kaway mo na ikaw kuway. Nang makita, yun. Kami po ang magkasama po sa, kaya po wala dito si Kuya Ariel at saka si Tata, yung aking ama. Nasa biyahe po sila. Ay ngayon, ay di kami naman ang nag-aasikaso nga din ni Utol. Tapos yung mga upahan, aba ilan pala ba yan? Marami naman po. Ilan pala rin ngayon lahat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. 7. Tapos ay ako po, pang 8. 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 14 tao po. Ay, pala yung tubo. Tubo na iba, no? Ano, tubo na. Masagod ng iba. Aray po, si Kuya Puroy. Puroy! Ay! Si Chong Pilimon. Ah, si Calvin po. Tapos kahit nun.
Bale, ari po palatandaan ng biyahe, oh. Pamilangan. Yeah. Isang alis po ng kabayo, tinatala na ito, dalawang sako ang kapares niya. Bibila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 30 kaban na po yung naibiyahe, 30 kaban.
Isang buhol po ng ganito, dalawang piraso ng sako, kaya ho ito 15 buhol, 30 kaban. Ang mga tao po ay lilipat sa kabilang parsela. Yan, sasamahan niyo ito.
Ay, sabay.
Pares mo sinarili niya kanina sabay, ay ano.
Ay, yun ang mabalam at yun ay diesel.
Kurubo ay.
Oo.
Nakakatihan ka po ba rin ng kating-kati, Marning? Pag ganagan yun ay, nako.
Para na akin nauuhaw. Nabugyot.
Ay, ang harap nung pag nawalan.
Sabi ko, ay, buhay niya.
Mahirap pag naubusan yan.
Hindi pa naman ubos na ubos.
Tinapam din, tinapam. Diesel ay. Lipat na sila sa kabila.
Ramdam ko, sabi ko, ay, nahasok na. Sabi, dahan-dahan na naman na suko.
Bale po, nakatapos na po. Naka ano po rin, naka 23, 47 kaban. 47 kaban. Yan, 47 kaban po. Naroon pa po yung mga tao. 14 kami. Kuya Bert, ilan nga po yung galing sa inyo? Siyam.
Siya mo, siya.
Siyam ano?
Kami maglalakad-lakad na sa labas.
Oh, lakad-lakad na po. At ako papara na rin na.
Yung balik-balik.
Bukas po uli ha.
Makakadalawang balik dito.
Oo.
Makakadalawang balik ano.
Oo.
Ay, lalakad-lakad na. Pag may motor sasakay na ha.
Babalik.
O, dala.
Ah, kayo na. Baka.